What's up mga katambayanan? Grabe yung experience ko kahapon. Da, bali may binibenta kasi ako doon T P-Link uh, Wi-Fi router na up to three hundred Mbps. Bali sumobra lang kasi yung uh, nabili namin. At uh, ayun, na-rename ko lang yung uh, Wi-Fi uh, name and password lang. Then nag-decide kami na ibenta na lang. Pero ito grabe yung nangyari dito sa ano namin, sa conversation namin ng aking uh, naging buyer, supposedly buyer. So dapat marami mara, marami akong buyer, pero siya lang na-entertain ko dahil nga ay makulit siya. So ayan yung unang chat na niya sa akin noong Saturday. Then uh, nag-follow, uh, nag uh, sabi ako nakakauwi ko lang, sabi ko bukas na lang ng umaga. So nagsabi siya ng twelve forty-five A M. So madaling araw yan, madilim. So sabi niya, pipick upin daw niya ngayon. So hindi ko na na-replyan, kinabukasan ko na siya nabasa. So alam niya yung mga sumunod. Na, sumunod na nangyari, parang normal lang, parang wala lang nangyayari. Pero yung pala, modus na niya pala ito. So ipapa-pick up ko na po ngayon, sabi niya. O sige, sabi ko, ah, uh, pwede niya na pick upin around the eleven thirty-four A M. So nagsend ako na pwede niya na pick up. Then ayan, binigay ko yung mga details ko, pati yung exact address ko. Then ayan, uh, tinesting ko na yung ano, pinak, uh, pinicturean ko para uh, wala siyang masabi na lahat ng uh, lahat ng details ng router ay sinesend ko sa kanya. So hanggang sa tinesting ko pa siya, humingi siya ng live location at binigay ko naman. So ayan, dito nakakapanlumo eh, kasi kung ma-scam ka. Uh, nag-send ulit ako ng mga proof na gumagana. Ayan, gumagana. So walang problema sa item. Nag-book na umuna siya habang nagte-test ako ng router. So ayan, nag-book na nga siya. Sabi ko paki-priority dahil aalis ako ng twelve noon. So kasi may ano ako niya, may lakad ako Sunday kasi yan. So yan, may marami siyang reason. Ayan, may, may mga sinasabi siya dyan. Oh, dito na ako nag-umpisa magduda kasi naghahan, uh, naghahanap, nagpahanap po sa akin pinsan ko sa marketplace, T P-Link router wifi na lang po sa inyo kunin ko, four fifty ba tama? O, sabi ko yes tama. Yes po, four fifty. So ayan yung uh, may guide pa nga yung uh, binibenta kong router dahil nga bago, bago halos bago talaga to.
So, ayan. Medyo nagdu-, nagdudu-, nagdududa na ako kasi bakit kailangan niya pa sa akin sabihin yun. Hindi ko naman kailangan malaman pa yun eh, kasi sa kanya na yun eh. So ito, dito na niya na pinapalabas na, uh, ipinasa daw niya sa akin ng one K. So may modus pala na talaga siya. So ipinasa niya sa akin ng one, uh, uh, bali ang mangyayari one K daw kunwari ang bili. So ayan, dinadamay niya pa ako sa kalokohan niya. Pinsan niya umano bibili. Tapos sinabi niya one thousand, pero ang ibabayad niya lang sa akin five, uh, four fifty, tapos ginagawa niya ng five hundred. So ayan, siya na yung nagdidictate ng mangyayari. So ang galing, sobra. Hindi ko nakahalata hanggang sa dumating na lang yung rider. Ito, may uh, nagbook na. Sa, uh, sinasabi nga niya, isisend ko siya sa, sa kanya yung GCash. Sabi ko, boss, wala ako five hundred sa GCash, paano to? Mag-cash in pa ako. So ayun nga daw, pinapabawasan niya pa yung five hundred. Sabi niya, sige, bawasan mo na lang yung five hundred para may pang cash in ka. So ayan. Yan. Gusto niya mag-send ako ng GCash kaya inisip ko na baka peke abot sa akin na pera, tapos pag nag-send ako ng five hundred sa kanya ay may scam ako. Pero iba, pa, iba pala ang uh, magiging takbo ng pangyayari. So ayan, kung mababasa nyo dyan sa conversation namin, i-cash in mo na lang, bawasan mo na lang ng twenty pesos yung five hundred umano, sinasabi niya. So ayan, <laughs> medyo, ayan, nag-send pa nga ako ng video na katunayan na meron talagang ano, uh, gumagana talaga siya. So ayan, andyan na nga daw. At nakapag-book na siya. Uh, tapos nandiyan na daw sa labas ng bahay. Hmm, abangan ko na lang daw. Ayan, kung makikita nyo, ayan ang mga sumunod na nangyari. Ayan, nandiyan na daw yung rider. So pagdating ng rider, galit na galit, galit na galit agad yung rider. Sabi ko, akala ko, parang ano eh, ay, gigil, gigil, uh, gigil na pagkasalubong ko pa lang sa nung rider kasi nga daw baka scam nga daw yun. So ayan, sinasabihan niya ako sagutin ko na yun. Eh, pero nagkakausap na kami ng ano, rider nito. Ayan, this time yung rider na nagsabi ng na, yung rider na mismo nagsabi na tila scammer umano ang buyer, kaya mataas ang fare at may abono at magsisend pa umano ako na sa buyer ng five hundred. Kaya napagdesisyonan ng rider na kunwari daw ay mag-aabot siya ng pera at kunwari ay na-pick up na niya. <laughs> Kumbaga na-pick up na ng rider yung uh, router. Tapos pipicturean niya ako na may hawak ako na pera na kunwari nga yun yung bayad niya sa akin at nakuha na niya yung item. So ito nakakatawa dito ah. <laughs> Medyo na, nalito talaga ako eh.
So, ibinalik ko yung pera pagkatapos namin magpicturan. At binalik niya rin sa akin yung uh, router, which is nandito pa rin sa akin hanggang ngayon. So parang nagdu- na, parang ayoko nga ibenta ngayon dahil baka mamaya eh uh, maghanap pa ng ebidensya, eh mapunta ba sa <laughs> kumbaga hanapin sa akin, wala na sa akin. Ibig sabihin baka uh, nandun niya, baka sabihin na nandun sa kanila. So malabo, uh, parang ayoko nga ibenta eh. So medyo nag ano ko, kinakabahan ako. Parang nadala ba ako sa ano, pagbebenta-benta. So ayan, sabi niya magulo daw kausap yung rider, mag-change na lang daw kami ng ano, rider. So sabi ko sige. O ayan, sabi niya, okay, okay na yan. Parang dito pinapalabas namin na uh, binayaran na ako, tapos yung rider kasi nag-dictate nito eh. Uh, nagalit na ang buyer na kunwari ay magpapalit ng rider. Dito ay kinuha, uh, ayan, kinuha nga niya yung ano, kinuha ko yung uh, G, G, uh, GCash account niya para malaman ko kung sino ba talaga siya kasi may nakaregister siya doon. So ayun, tinignan ko nga. Ayan, ito yung picture na hawak kunyari niya ang router, at pagkatapos ng picture ay binalik niya agad. Binalik niya sa akin yung router at binalik ko naman sa kanya yung pera. Ayan. Ayan, nag-send siya ng GCash account number na may pangalan. So tinesting ko. Tinesting ko siya. So kasi nga gustong-gusto niya na isend ko yung pera. Eh hindi pa nakakaalis yung rider. Ang sabi ng rider, um, hintayin lang muna natin kung baka, kung ano, kung kukulitin daw ako daw mag-send ng pera. Gano'n. Dito ang sabi ng rider, kunwari umano ay umalis na siya at kunwari pick up na umano sa app. So ang ginawa ng rider, ipinick up niya doon sa app. Sabi ko, sabi ko, boss, baka ano yan, baka magkaroon ka ng problema dahil uh, Lalamove rider din ako. Eh alam ko na kapag ka pinick up niya yun, tapos wala siyang dalang item, eh baka may report siya. So ayan na, doon ako nagduda. Hindi ko ano, patawarin ako ng Diyos kung uh, yung pa, mali yung pagdududa ko, pero kasi parang naiisip ko nakasabwat siya ng uh, uh, nung buyer. So ayan. Ayan, nag-send ako ng proof na binubuksan ko yung ano, pero nagkataon naman na uh, namatay yung data ko dahil wifi yung gamit ko, nasa bahay pa ako niyan, bumaba lang ako. So akala ko rin may, may data ako. Nag-send ako sa kanya ng screenshot ko. Ayan. So pansinin nyo ha. Sinasabi niya sa akin bawasan na lang ng thirty, kanina twenty pesos lang, ngayon thirty na. Ayan, medyo na, medyo nanggigigil na siya. Sabi niya dito na lang sa isang number. So nagbigay ulit siya ng panibagong number. Ayan. Dito ay nag-send ako ng proof na kunwari mag-send ako ng picture na magsisend ako ng GCash. Kaya uh, di mapakali ang buyer at nag-send uh, ng panibagong GCash number. Ayun nga, nagbigay siya ng panibagong GCash number. Ayan.
Ayan, kung mapapansin nyo, medyo ano na siya, medyo gigil na siya sa susunod naming conversation. So, ayan, sabi niya, okay na dyan sa GCash number, pakisend ang screenshot ng GCash reference receipt. Wala kang net, paano mo ma-open ang <laughs> GCash? Yan yung sabi niya, wala daw akong net. Kaya, ano siya, parang naiinis na siya, wala ka namang net, pa-, paano mo ma-open yung GCash? So, hindi ko naman sinadya yun. Nagkataon lang talaga na wala, nawala yung uh, wifi. Ayan, pinipilit niya ako mag-send ng GCash. Pero walang binigay sa akin yung ano ha, yung rider ng uh, na pera. Kasi kung bibigyan niya ako ng pera tapos nasa akin yun din yung router, papayag ba siya na aalis siya doon? Aalis siya di- dito sa amin na wala siyang dala. Ayun. So, binalik, nung inabutan niya ako ng one thousand, na kunwari pipicturean niya lang ako, binalik ko sa kanya. After niya ibalik sa akin yung router. Ayan. So, doon na. Ayan. Yung kinukulit na niya ako. Ayan. Sinasabi niya, oh, pa-update na lang sa GCash. Itong picture na to, pinicturean lang ako ng rider na dala, nahawak ko yung, uh, hawak ko yung uh, router. Ayan. So nag-send lang siya sa akin ng ano, nag-send lang siya sa akin ng <laughs> picture. Eh alam ko galing to sa ano eh, galing to sa rider eh. Kaya nagdududa talaga ako eh. Kaya wag kang mag-alala eh, minura niya pa ako. Oh. Tapos pinipilit niya ako mag-send ng GCash, eh wala naman sa akin yung pera. Dito ay sinasabi niya na nakarating na umano ang rider sa kanya at uh, na-receive na niyang parcel, na niya yung parcel, kahit ang totoo ay nasa akin pa ito at halatang nanggogoyo. So, ayan, sabi niya dito sa amin ang rider, pasoli ko ang uh, router mo. Ayan, since minumura niya pa ako kung ano na pinagsasabi niya sa akin. Tapos, uh, ayan nga daw. Sabi ko, paano nagkaroon ng ano, paano, paano siya nagkaroon ng picture na ganito? Samantalang, sa rider lang yan dapat. Oh. Di ba? Hindi ko alam kung anong meron dito. Pricing details. O baka sa app niya yan. Dito ay pinap- pinapabalik niya ang rider at sasauli umano ang router. So paano niya isasauli? Eh, nasa akin niya. Tapos pinapabayaran niya yung ano, ah, shipping fee sa akin. Sabi ko, baka, sa isip ko, isip ko, bakit ko babayaran? Eh, hindi ko naman, hindi ko naman ano, pinadala yung ano, yung router at wala naman akong uh, kinuhang pera. Ayan. So modus yun na pipicturean ka kunwari. Kaya huwag kayong papayag na pipicturean kayo na kunwari-kunwari na na-receive niyo yung pera. Tapos kunwari nasa kanya yung item. Huwag po kayong papayag. Bagong modus po nila yan.
So ayan. O, pabalik na daw yung rider. So, so <laughs> sabi ko, natatawa na lang ako. Kasi doon sa pwenestohan namin ay may C C T V. So anytime pwede akong humingi ng uh, uh, recording doon sa C C T V na yon dahil mga ka-close ko naman. Tapos nadaanan pa kami ng uh, chairman namin dito. So may proof ako na nag-uusap kami siya, nag-uusap kami doon. So pabal- pabalik na muna ang rider at sasauli ang router. So ito, itong pinagtatakahan ko, nagchat-chat yung uh, rider ng mga message na hindi naman totoo. Katulad nito mga nakasulat dito. So medyo gigil na gigil ako kasi lumalabas na parang ano, hindi ko alam kung gumagawa lang ng kwento yung uh, buyer. Kasi kung titignan nyo, hindi ko alam kung rider o yung buyer ang uh, nagsisend ng message na to eh. Pero salute ako doon sa rider kung totoo na hindi siya kasabwat dito sa rider, sa scammer na to. Eh siya yung nagsabi sa akin na baka daw scammer. So napapansin ko na na parang scammer nga daw, sabi ng Facebook na ayun, uh, parang scam daw yung transaction na yun una pa lang. So mag-iingat po tayong lahat, huwag po tayong papayag na may scam tayo dahil yung mga pinaghirapan nating pera ay hindi lang natin pinupulot yan. So lahat tayo sa, sana yung mga scammer na ganito ay uh, magbago na dahil sa totoo lang hindi kayo nakakatulong. Nakakasira kayo ng ano kasi uh, katulad ngayon, uh, medyo uh, na-stress ako sa kakaisip ng kakaisip ng uh, possible na mangyari. So ang ginawa ko, ang uh, uh, magre- uh, ang gagawin ko, magre-report ako sa barangay para at least meron akong katunayan na walang transaction na nagawa. Tsaka kukunin ko yung mga uh, copy ng C C T V dito sa pwesto namin. So ayan. Dito ako nagtaka sa mga text ng rider dahil nag-send siya ng message kahit na hindi totoo ang mga sinasabi niya. Kayo na ang bahala humusga kung magkasabwat ang rider at scammer na buyer. Paano niya may deliver at babayaran siya ng buyer, eh nasa akin yung router at papayag ba siya na magbayad sa akin kahit wala sa kanya yung router. So guys, mag-ingat kayo sa mga, mga ganitong uh, modus. Sana hindi kasali si rider doon sa scammer dahil meron akong uh, picture niya, at the same time meron din akong details ng uh, unit na kuha niya at nakita ko naman yung mukha niya doon sa app, eh siya rin yun uh, na mismo pumunta dito. So sana hindi siya kasabwat kasi ako Lalamove rider din ako. Um, ano, ma- mahirap din mawala ng trabaho at mas lalong mahirap kung makukulong. Sana sana hindi, sana hindi siya kasali. Sana hindi siya kasabwat. So guys, mag-iingat tayong lahat. Huwag po tayong basta-basta magpa-picture na uh, mag-a-agree na kunwari may mga uh, babayaran kayo, babayaran niya, babayaran kayo ng rider or